Hello mga amigo-amiga! Andrea here, your feeling vlogger na affiliate. Today, ibabahagi ko sa inyo ang mga kaganapan sa aking life. Kaya maghanda na sa mga kwentong, well, buhay ko nga pala. Let's G! Another day, another kaganapan na naman sa aking life, mga amiga-amigo. Magpapatanggal nga pala ako ng uod sa aking ngipin dahil sa tingin ko ayun talaga ang cause kung bakit sumasakit ito ng sumasakit. Kaya naman tapusin nyo hanggang dulo itong video para malaman nyo kung paano nga ginagawa yun. Siyempre, pagkagising na sa umaga, magiinom ng mainit na tubig habang nagtatanggal ng muta. Grabe, kahit puyat at halos walang tulog, minumuta pa rin pala. At eto na nga po ang kwento kung bakit ako'y puyat na puyat. Dahil nga sa sobrang pananakit ng ngipin ko, sabay pa ng pangingilo na kapag humihiga talaga ako, mas lalong sumasakit yung ulo ko. Kaya naman po talaga ang ending, halos walang tulog ang amiga nyo. Na mga oras ng ito ay naghanap kami ng pwedeng mapagumutan ng aking ngipin dito sa may barangay namin, pero wala yung manggagamot kaya umuwi muna kami para gumayak at pupunta kami sa barangay ng inyong amigo at doon ako magpapagamot ng aking ngipin. At ayan, bago umalis, kilikili check muna. At talaga namang ang lakas ng loob ng buntis magsando kahit maitim ang kilikili. Ano ba naman kasi sobrang init ng panahon. At ayan na nga mga amigo-amiga na makabiyahe na kami. Sumaglit nga muna kami dito sa bilihan ng mga pako dahil naubos na talaga yung pako na ginagamit nila sa pag-aayos dito ng bahay. At pagkatapos dumiretso na nga kami dito sa gasolinahan at baka hindi nga kami makarating sa aming paroroonan. Wala na nga talaga kaming gas dito at buti na lang talaga nakaabot pa kami sa gasolinahan at hindi ko talaga bet magtulak ng motor. Iiwan ko talaga ang inyong amigo dyan at siya na lang magtulak. Magkukumute na lang talaga ako pag nawalan kami ng gasolina dito sa daan. Alas 9 na nga pala ito ng umaga at buti na lang talaga mainit at tirik yung araw. Dahil kung maulan na naman, for sure hindi na naman ako makakapagpagamot nitong aking ngipin. Magtitiis na naman ako ng maghapon at magdamag na sakit. Simula nga kasi nung nagbuntis ako, bigla na lang nagkaroon ng butas yung aking ngipin at sabi nga nila kapag buntis bawal daw magpabunot ng ngipin. Pero ang alam ko kapag nasa third trimester na ay pwede na magpabunot ng ngipin. Kaya naman susubukan ko magpabunot ng ngipin kapag nasa third trimester na ako. Sa mga oras nga pong ito ay huminto muna kami at nandito na kami sa barangay ng inyong amigo. Pero may pinuntahan pa kami para nga makahingi ng kulang na sangkap na gagamitin sa pag-aalis ng uod sa aking ngipin. First time ko nga pong magpapatanggal ng uod sa aking ngipin at magbabaka sakaling maalis yung pananakit ng aking ngipin at pananakit ng ulo hanggang panga. Ilang araw na nga po itong nananakit at halos kalahati ng mukha ko kapag sumasakit talaga siya parang binibiak. Pagdating nga po namin sa bahay na aking biyanan, sinimula na nga pong ayusin yung mga gagamitin sa pagtatanggal ng uod sa aking ngipin. At isa nga po itong baon na to na may kahoy sa ibabaw ang gagamitin sa pagtatanggal. Dahil nga first time ko, akala ko nga talaga sa bibig yan inilalagay, sa tenga pala. Ang kailangan nga pala dyan yung planggana na may tubig. Tapos merong bato na kailangan pabagahin na muna ng sobra. Yung plangganang may tubig na yan, meron pa yung nakalagay dyan sa gitna para nga pagpapatungan ng batong nagbabaga. At kapag naipatong na nga yung batong nagbabaga dyan, lalagyan ng talampunay at lalagyan ng mantika bago tatakpan na yung bao na iyan. Saka naman uusok siya ng bonggang-bongga at kapag kaya na yung init, tatapat na siya sa tenga, sa may butas ng tenga, dapat saktong-sakto siya doon ilalagay. Dahil nga first time kong gagawin ito, bago nga kami umalis ng bahay, tanong ako ng tanong sa aking partner kung masakit ba ang pagtatanggal o paggaganito.
At kahit nga sinagot niya na ako ng hindi, paulit-ulit pa rin ako nagtatanong sa kanya kasi nga natatakot talaga ako dahil first time ko nga. Wala na kasi talaga akong ibang choice para nga maibsan itong nararamdaman kong sakit ng aking ngipin, pati na rin yung sobrang pananakit ng aking ulo at panga. At habang ginagawa nga namin ito, nasa isip ko lang talaga sana mawala na talaga yung pananakit para nga makatulog na ako dahil sobrang antok na antok na ako ng mga oras na yan.
Nga. Bangag na ang amiga nyo.
5 beses nga rin daw ito gagawin kaya naman kinakabahan at natatakot nga ako nung unang beses kong ginawa. Pero mga amigo-amiga ko, hindi naman pala siya masakit basta kaya mo lang yung usok bago mo ilalagay yung tenga mo.
Para siguradong
Hindi ka mapaso, ramdamin mo muna sa iyong daliri kung kaya mo na yung usok bago mo ilagay sa tenga.
nung
Unang subok ko nga ay meron kami nakitang dalawang maliit na uod. Nung pangalawa, pangatlo, pang-apat at panglima, ayan dumagdag pa siya ng dumagdag.
at uod.
At may nakuha talaga kaming tatlong malalaki na may singit pa nga. Tinanong ko nga yung partner ko dahil sobrang curious ko kung paano nga lumalabas sa may tenga yung mga uod na galing nga sa may ngipin. Hindi niya nga rin po nasagot yung katanungan ko dahil hindi niya nga rin po alam yung dahilan kung paano.
Hindi
Curious nga rin daw po siya. Sa mga nakasubok na po ng ganito, alam niyo po ba kung bakit at paano nangyari yun? Mangilan-ngilan nga po mga uod nga yung nakuha namin dyan at pang itsura niya parang hindi naman talaga siya uod. Pero bahala na kung uod ba siya o hindi, basta ang importante maibsan tong nararamdaman kong pananakit ng ngipin at ulo. Pasintabi pa sa mga kumakain at ayun nga po yung mga nakuha sa akin. Itong na pong isang ito, hindi naman siya mukhang uod pero uod daw yan at meron pa nga siyang singit.
akin.
Sobrang antok ko na nga talaga ng mga oras na to at pagkakain nga namin ng tanghalian, ito na yung naging itsura ko. Bigla na lang talaga akong pinagpawisan dyan ng sobra-sobra, parang naliligo ba. At medyo nakakangiti na nga ng mga oras na yun ang amiga nyo dahil medyo naibsan na nga yung sakit na nararamdaman ko.
Maya-maya
Kaya pa nga sa sobrang antok ko, nakatulog na nga ako ng mga oras na yan dyan. Buti na lang talaga nung humiga ako, hindi na sumakit ulit yung ulo ko at nakatulog nga ako ng maayos. Halos inabot nga po ng 3 hours yung pagtulog ko dyan kasi nga po sobrang antok na antok na talaga ako. Pero nagising din naman ako kasi nga kailangan nga pala naming umuwi.
pero ang
Ending, hindi rin kami nakauwi dahil nga sobrang lakas ng ulan. At dito na lamang kami nagpalipas ng gabi sa bahay ng aking mga biyanan at eto na itsura ng amiga nyo nang finally nakatulog na din kahit papaano.
ang nga.
So hanggang dito na lang muna mga amigo-amiga ang kaganapan sa aking life.
Ngayong araw, bye!